Isang gabi ng January nineteen ninety-six, ang tahimik na bayan ng Varginha binulabog ng isang serye ng kakaibang mga pangyayari. Kakaibang object ang nakita sa kalangitan na di kalaunan natabunan ng pagsabog ng balita ng isang misteryosong U F O crash na agad naman tinugunan ng lokal na otoridad na siyang nagdulot ng ilang pagdududa. Ngunit ang tunay na nakakagulat ay nangyari ilang araw matapos ang insidenteng ito nang magpahayag ang tatlong batang babae na nakakita sila ng isang nilalang na tila hindi nanggaling sa mundong ito. At sa loob lamang ng ilang oras, kumalat ang balita ng isang government cover-up pagdating ng mga military vehicles at ilang sinasabing men in black na sumubok patahimikin ang mga saksi. Naghinala ang mga residente na hindi lamang ito isang simpleng U F O sighting, kundi isang biological encounter sa isang extraterrestrial. Sa kabila ng mga sekreto, kumalat pa rin ang istorya at naging kilala ang Varginha bilang Roswell ng Brazil. Totoong extraterrestrial encounter ba ito? Serye ng mga kakaibang pagkakataon o isang komplikadong government operation? Ang mga lihim sa Varginha incident nakabaon sa ilang layers ng pagtatanggi at magkakasalungat na testimonya. Ngunit isang tanong ang nananatili, ano nga ba ang talagang nangyari sa maliit na bayan ng Varginha ng gabing iyon? January thirteen, nineteen ninety-six, isang piloto na si Carlos de Souza ang nagmamaneho sa isang daan malapit sa Varginha nang biglang may isang metallic object ang lumitaw sa kalangitan at tila hindi normal ang galaw nito. Hindi normal na aircraft, cigar shape, halos sing laki ng isang maliit na bus. Tila may yupi ang ilang parte ng craft, sa gilid nito may sira, may lumalabas na usok. Makikita ang ilang parte ng craft nakakalas pa isa-isang nahuhulog sa lapag. Walang tunog na siyang katakataka para kay Carlos dahil walang propulsion system ang makakapagpaliwanag ng ikinikilos ng craft. Hininto niya ang sasakyan, pinagmasdan ang craft habang pababa ito sa isang field. Sa puntong ito, napagdesisyonan niyang puntahan ang field para mag-imbestiga. Pagdating sa field, hindi maganda ang amoy, nakakasulasok na ammonia at sulfur. Habang naglalakad sa field, nakakita siya ng ilang parte ng debris na nakakalat sa ground. Metallic ang itsura, mainit pag hinahawakan. At sa puntong iyon, nakita niya ang isang hilera ng military trucks papunta sa lokasyon. Di nagtagal napuno ang lugar ng mga sundalo ng Brazil at pinaalis si Carlos ang lugar nang walang anumang paliwanag. Misteryoso ang pangyayaring yan pero ang talagang nakakagulat, nangyari pagkalipas ng isang linggo.
Pitong araw ang lumipas, twelve A M ng January twenty, nineteen ninety-six, ang North American Air Defense Command o NORAD kinontak ang Brazilian counterpart nila, ang Cindacta. Nagbigay ng babala ang NORAD na isang unidentified flying object ang nadetect sa direksyon papuntang state ng Minas Gerais. Ang impormasyong yan, isiniwalat ng isang anonymous Brazilian Air Force officer sa isang ufologist na si Vittorio Pacaccini. one fifteen A M, kadalasang mapayapa sa farm ng mag-asawang si Oralina at Eurico de Freitas. Pero nang gabing iyon, napansin ni Oralina na hindi mapakali ang mga baka. Nag-iingay ang mga ito. Tinawag niya ang kanyang asawa, binuksan ang bintana para tingnan ang mga alaga. At doon nakita nila ang isang glowing object sa kalangitan, tila metallic ang craft, may usok na lumalabas. At para kina Oralina, tila may problema ang U F O. Sa loob ng forty minutes, tinitingnan nilang craft hanggang sa mawala na ito sa kanilang paningin. Kinaumagahan, kabi-kabilang tawag ang natanggap ng Varginha Fire Department. Reports ng strange creature ang nakita sa area ng Jardim Adere, isang lugar sa Varginha. one P M, may ilang reports na may ilang uniform military men na ang nasa lugar. May hinahanap daw ang mga ito. three thirty P M, tatlong batang babae na sila Lilian, Valkyria at Katya ang nakakita ng isang creature sa damuhan malapit sa kanilang tahanan. Ang creature nakaluhod, tila may sakit na nararamdaman. Maliit, oily brown skin, malaki ang ulo, pula ang mata. Yan ang description ng mga bata. Ilang minuto nila itong tinitingnan at nang bahagyan lumingon ng creature, nagtakbuhan ang mga bata dahil sa takot na demonyo ang nakita nila. five thirty P M, isang twenty-three-year-old police officer na si Marco Eli Cherise ang nakahuli sa isa sa mga creature gamit lamang ang kanyang mga kamay. Nilagay sa kanyang sasakyan at dinala sa ospital. At allegedly, namatay ang creature sa ospital. Kinagabihan, nilagay ang creature sa isang military truck at inilayo na ito sa lugar. Sa mga lumipas na araw, samot-sari pa ang reports ng extraterrestrial sightings. At pagdating ng January twenty-three, nineteen ninety-six, ilang witnesses ang nagsabing nakakita sila ng isang military convoy na paalis ng Varginha. Dala-dala ng mga ito mga nakolekta nilang katawan ng mga extraterrestrials para pag-aralan ng mga scientist sa State University ng Campinas. At sa hindi inaasahang pangyayari, noong February seven, nagkasakit at naospital ang police officer na si Marco Eli Cherise at ilang araw ang lumipas, namatay ito. twenty twenty-two, nilabas ang isang documentary ni James Fox. Yan na yung The Moment of Contact. Dito naglabas ng ilan pang detalye at witnesses sa Varginha U F O incident. Isang di pinangalan ng militar ang nagsalita at sinabi niyang mula sa ospital ng Varginha, dinala nila ang extraterrestrial papuntang E S A military base. Pagkatapos ay dinala nila ito sa E S P six Army Base. At dito na pagdesisyon ng dadalhin sa U S ang katawan.
Ayon sa air traffic controller ng base na si Jose Manuel Fernandez, dalawang helicopter ang umalis ng base patungong Varginha at pagbalik nito ay may dala-dala na itong kung anuman na siya namang ipinasok sa isang U S A F plane, United States Air Force. Ayon sa ilang military witnesses, sa puntong iyon, U S military na ang nag-take over sa operation. Makalipas ang ilang buwan, sinasabing sinubok patahimikan ng mga witnesses. Pinuntahan ng ina ng tatlong batang babaeng nakakita ng extraterrestrial, si Dona Luisa. Ayon sa kanya, may mga taong nagpunta sa kanyang tahanan at sa kanyang description ay tila men in black ang mga ito. May dala daw briefcase na may lamang pera. Ibibigay daw ang mga pera kung babawiin ng mga babaeng kanilang statements. Tinanggihan ito ni Donna. Isang importanteng witness sa insidenteng ito ay si Eric Lopez. Siya ang partner ni Marco Elis Cherise. Naroon siya nang nahuli ang extraterrestrial. Tinulungan niya si Marco na ilagay ang extraterrestrial sa sasakyan. Dalawa silang nagdala nito sa hospital. Sa twenty-five years, hindi siya nagsalita sa insidenteng ito at nang pinuntahan ng crew ng The Moment of Contact si Eric Lopez, nagalit ito, binantaang babarilin ng crew kung hindi sila aalis. Ang Varginha U F O incident ay isa sa pinakakapani-paniwalang kaso ng U F O at alien encounter. Pero gaano kaya ito katotoo? Sa totoo lang, mahirap itong patunayan at mahirap ding sabihin hindi totoo. Wala kasing kahit isang physical evidence na magpapatunay ng pangyayari. Lahat ng istorya mula lamang sa mga testimonya ng mga witnesses na sa paglipas ng panahon, nag-iiba-iba na rin. Sa pag-research ko ng topic na ito, iba-iba ang istorya, ang timeline, ang mga naisulat, ang mga sinasabing testimonies. Mahirap ihiwalay ang totoo at hindi. Gusto kong paniwalaan ng mga witnesses dahil bakit naman sila magsisinungaling, lalo na kung hindi naman sila kikita ng pera dito. Pero ilang witnesses ang nakatanggap ng bayad para sa isang interview. Ayon nga sa Wall Street Journal, ang tatlong babaeng witnesses hindi magpapaunlak ng isang interview kung walang bayad ng at least two hundred dollars. Siyempre, pinabulaanan ito ng tatlong babae. At sa totoo lang, nabuo lamang ang Varginha U F O incident nang naisa publiko na ang istorya ng tatlong babae. Kaya't ang iba pang mga witnesses lumabas lamang nang napanood o nabasa na ang testimonya ng tatlo. At nang inireport ng tatlo ang sighting ni hindi nila sinabing alien ito, wala ring U F O. Mukha daw itong demonyo, yan ang sabi nila. Sa mga panahong iyon kasi, chupacabra ang sikat ng mga panahong iyon. Isang local U F O researcher lamang ang nagsuggest na alien ang creature.
Pero ano ang official explanation ng militar at pulis? Posibleng ang nakita daw ng tatlong babae ay isang lalaki may kapansanan sa pag-iisip na si Mudinho, Luis Antonio de Paula ang tunay nitong pangalan. Nababalutan raw ng putik noong panahong iyon ang lalaking ito dahil sa malakas na ulan na siyang inakalang isang space creature ng magkakapatid na Silva. Sabi ng mga babae, hindi daw si Mudinho ang nakita nila dahil kilala daw nila si Mudinho, pero sa original report, hindi daw nila kilala si Mudinho. Maaari nagsisinungaling sila, ngunit maaari ding hindi. twenty-five years na ang lumipas, posibleng maiba na talaga ang kanilang testimonies. Nang unang sinabi ni Donna tungkol sa mga taong pumunta sa kanyang tahanan, sinabi niyang may implication lamang na babayaran sila kung babawiin ang statement ng tatlong babae. Pero nang tumagal na, nadagdagan na ng briefcase na may lamang pera. Nadagdag na rin na ang itsura ng mga taong pumunta ay tila Men in Black. Maaaring totoong may nagpunta sa kanyang tahanan, pero hindi na natin alam ang kumpletong detalye. Ang mag-asawang nakakita ng U F O sa kanilang farm, di kalaunan sinabing isang linggo na mas maaga nilang nakita ang U F O. Hindi ba nila matandaan kung kailan talaga nangyari ang encounter? Ang police officer na namatay, may cyst sa kanyang braso, meron na ito bago pa man mangyari ang sinasabing insidente. Inoperahan ito ngunit kumalat na ang infection na siyang dahilan ng kanyang pagkamatay. Sa una'y wala naman talaga sa istorya si Marco, kapatid lamang niya nagsabi ng kanyang involvement tapos kumalat na ang istorya. Nagkaroon ng official report ang Brazilian military, lagpas isang libong pahina. At ayon sa report, ni hindi naka-duty si Marco ng gabing iyon. Ang military vehicles, training exercise daw. Sa ospital sinasabing may mga nakakita ng aliens. Pero ayon sa report, mag-asawang may dwarfism daw ito. Manganganak daw ang babae. Tila reasonable naman ang ilang mga paliwanag, pero kaduda-duda din ng ilan. Mag-asawang may dwarfism? Tila may totoong cover-up ang nangyari. Nagkaroon pa ng press conference ang military tungkol dito. Pero kung totoong wala lamang ito, bakit kailangan ng press conference? Bakit kailangan ng isang libong pahinang report? Para lang pabulaanan ng mga pangyayari? Sa documentary ni James Fox, maraming in-interview, may mga witnesses na kapanipaniwala. Mga doktor, staff ng ospital, Brazilian military personnel, nagsasabing totoong nangyari ang mga ito. May mga nagsalita, may mga ayaw magsalita, nakablur ang mga muka, binago ang mga boses. Hindi din detalyado ang mga kwento. Pero maaring dahil kaya sa matagal na itong nangyari, nakalimutan man nila ang mga detalye, hindi ibig sabihin ay nagsisinungaling na kagad sila. Ngunit wala ring paraan para malaman kung totoo ang mga sinabi nila. Kung magsasalita lang sana si Eric Lopez, pwede sana niyang kumpirmahin ang nangyari kay Marco. Kaso handa siyang barilin ng mga taong magtatanong sa kanya tungkol dito. Meron kaya siyang ikinakatakot?
Sa ngayon, ang Brazilian government at military itinatanggi pa rin ang pangyayari. At kung totoong nakipag-ugnayan nga sila sa U S Air Force na mga panahong nangyari ang insidente, alam nating eksperto ang mga ito pagdating sa cover-up operation. Huwag kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa Random Pinas.